By genetics, no? By genes, makuha natin sa mga kanunuan natin, no? O kaya environmental, no? So hindi siya talaga siya specific na makuha natin sa isang cause lang, no?
At sa kaso ni Kathrine, hindi raw agad naagapan, kaya naapektuhan na ang kanyang kidney.
Candidate na siya for transplantation, no? Kidney transplantation. Pero kaya hindi naman natin mapagawa sa ngayon yung transplantation. Ang ginagawa lang is sinisave lang yung kidney, yung katawan niya by through dialysis, no? Hemodialysis.
Naging mahirap para sa 22 taong gulang na si Kathrine na matanggap ang sinapit niya.
Gabi-gabi po, umiiyak ako. Tinatanong ko sa sarili ko, sa Diyos, bakit nagkasakit ako ng ganito? Hindi ko naman deserve na magkaroon ng ganito dahil wala naman akong kasalanan. Mabait naman ako. Bakit ako pa? Bawat linggo po, dumadaan. Hindi mo po alam kung hanggang kailan ka po mabubuhay. Kasi minsan, traidor po yung sakit namin. Minsan, susumpungin na lang po bigla, hindi mo alam. Babagsak yung katawan mo. Sobra pong hirap.
Ang pinapanalangin ko na lang po yung ano, na nung nalaman ko po na may sakit po siya na sana po habahan pa po yung buhay niya. Kung kinakailangan po na ako po'y magbigay ng kidney sa kanya para mabuhay siya, gagawin ko po.
Wala raw trabaho ang kanyang ina. Buti na lang daw at may lola siyang kumakayod sa ibang bansa na tumutulong sa pampadialysis niya.
Lola ko lang po yung tumutulong sa akin, sa pamilya po namin. Si lola ko lang po talaga yung nagtsatsaga. Kasi po, iniisip ko po yung lola ko na ang dami na pong sakripisyo para sa amin. Lalo-lalo na po sa akin.
Pero marami rin daw ang umaasa kay Lola Lita sa abroad.
Yung lola ko po, although may trabaho po siya, hindi naman po din ganun kalakihan yung sahod niya. Isa pa po, hindi lang po ako yung sinusuportahan niya. May mga apo rin po siya sinusuportahan, asawa, mga anak.
Ayaw niyang iasa lahat ng kanyang pangangailangan sa kanyang lola, kaya napilitan na rin siyang magbanat ng buto. Sa isang water refilling station siya nagtatrabaho. Baliwala kay Kathrine ang iniindang sakit sa tuwing papasok siya sa trabaho. Mahalaga raw kasi ang kanyang kikitain dahil ito ang magdurugtong sa kanyang buhay.
Buhay ko na po yung dialysis eh. Yun na po yung, kumbaga, yun na po yung nagpapatuloy ng para huminga ako. Pag hindi po ako na dialysis, pwede pong mapunta sa point na malason ako hanggang sa tuloy na po akong hindi makahinga.
Kung may sosobra man daw sa kanyang sweldo, idadagdag niya ito sa kanilang mga gastusin sa bahay at lalo na sa pag-aaral ng nakababatang kapatid.
Lagi ko na lang po siyang pinapayuhan na mag-aral siya na mabuti para pagdating ng araw, tutulungan niya kami, lalo-lalo na po ako.
Sabi ng ate ko sa akin, pag-aaralin niya ako. Kaso lang nagkasakit siya. Nung nalungkot din po kasi baka hindi niya na magawa yun. Yung sinabi niya pong pangako sa akin.
Ano na nga ba ang kinabukasang nakaabang para sa dalagang si Kathrine? Paano malalampasan ang kabanatang ito upang ang mga pangarap ay kanyang matupad?
Huwag silang mawawalan ng pag-asa kasi hanggat nabubuhay ang tao, hanggat humihinga ka, may laban ka para mabuhay.
Wish ko lang.